Magandang tanghali, ate.
Opo.
Ano po pangalan nyo, ate?
Joan Romano Sagon po.
Taga saan po kayo?
Barangay Motoronok, Purok 3.
Opo, so isa po kayo sa mga nakatanggap po ng ayuda mula sa DSWD.
Opo.
So bagong 4Ps po kayo.
Opo.
Yeah. Pwede po malaman magkano po yung natanggap po ninyong ayuda?
99 po.
9,900.
Opo. 9.
Para po sa ilang anak po yon?
Isang anak ko lang po at saka sa apo ko.
Pati sa apo nyo na rin.
Opo.
So bali dalawa po.
Opo.
Ayan. Pwede malaman po, elementary ba o high school na?
Grade 3 lang po at saka 1 year at saka 4 months.
Ang
Elementary po at saka 1 year at saka 4 months po yung apo ko.
1 year and 4 months yung apo.
Opo.
Oh, batang-bata. <laughs> Hindi pa nag-aaral, no?
Opo. Hindi pa po nag-aral, isa pa lang po.
Isa pa lang. Oh, buti naman na nakasama yung 1 year and 4 months sa binigyan ng ayuda.
Opo, sir.
Ayun. Ayan. Sige po. Maraming maraming salamat po.
Opo. Thank you din po, sir.